Ano po nangyari sa bata?
Ang kuan po, kahapon pa po kasi sila dumating, silang mag-aama. Nakasakay po sila ng taxi. Tapos nung makita ko po itong bata, parang wala ako, nahulog talaga luha ko dahil ang hirap po kasi, medyo, sa ngayon ho, medyo mamula-mula siya ng konti, pero kahapon talaga, iba ho talaga ang pakiramdam ko. Kahit na ho yung mga anak kong malalaki, sabi nila, dalhin na daw sa doctor. Kaso mo, sabi ko naman sa kanila, paano naman ako aalis kung walang pera?
Ongoing.
Kaya sabi ko, bukas na bukas din, dadalhin ko sa Salamat, Dok.
Ilang buwan na po yung bata?
7 po.
Ah, okay.
September 22 po ito pinanganak. Kambal po sila.
Kumakain pa ba kanina? Nung pinadede niyo, kumain naman?
Hindi po, dumede lang siya. Pero kahapon, sinubukan po ng tiyahin ng mashed potato po, yung kuan.
Paano ba nangyari? Bigla na lang po?
Hindi ko po kasi nakita mulat-mula ito, pero dumating po silang mag-aama kahapon.
At, oh, bali nung una nyo nakita, kaya dinala nyo agad dito. O, sige.
Opo, opo, opo.
So anyway, oh, kung ano man nangyari, nagulat nga tayo na payat na payat yung bata, papa-admit natin agad nga siya sa ospital, ma-check up, baka daw may infection sa dugo eh.
Pinagplanuhan ko kaagad kahapon.
Tapos yung mga ibang bata, papa-x-ray na rin natin. Libre naman daw yung initial na pagpasok, pero tutulungan ko na rin kayo sa mga gastos, ha?
Oo.
So initially, sana makatulong na yan para at least maayos na. Tapos ang gusto nung pedya na tumingin na kailangan daw mas masustansya yung gatas, pwede nyo rin pambili ng gatas.
Opo.
Okay?
Opo.
Tapos, Doc Lisa, meron din tayo isang pasyenteng dadalhin din, very dehydrated yung pasyente, at sasabay na rin natin sa taxi. Di ba? Sabay natin sa taxi. Siguro ang tips ko lang sa kababayan natin, kung meron kayong kamag-anak na kakilala na talagang yung bata napabayaan, kailangan isusumbong nyo agad sa politiko, sa barangay, o sa media para at least magawa natin ng action. Kasi kawawa yung bata eh, emergency to eh. Lalo na yung mga dehydrated din, pag hindi na kumakain, hindi na dumedede, dadalhin na natin agad. So sana makatulong tong video para magising yung mga magulang na dapat alagaan yung mga bata. At pag hindi inaalagaan ng magulang, yung mga ibang kamag-anak o kaibigan na dapat ang pumasok para maligtas yung buhay ng mga sanggol. Salamat po.
Sila sa SCA. Ah, mami, dito ka na. Yan, may pambayad na sila.